Ito na po yung uh, naging details nung at uh, sinabi ko po sa inyo na uh, nahirapan ako. Hello mga plantito plantita, good morning po. Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, magandang umaga po kung umaga naman, at magandang tanghali kung tanghali naman, at magandang gabi naman po kung gabi nyo naman po napapanood ang aking upload po na ito. Ayun, sana po ay nasa maayos po kayong kalagayan, uh, kasi sa ibang lugar talaga pong uh, apektado nung bagyong Enteng at sobrang nakakalungkot po yung mga binaha. Kasi syempre, yung properties nila nasira, yung iba yung business uh, naapektuhan kasi syempre po kung nabasa. Pero ayan, wala po tayong magagawa pag ang kalikasan na po yung uh, naningil. Kasi yung pagbaha, hindi makontrol talaga yun eh, <laughs> yung ulan. Pasalamat na lang po kami dito sa Bicol, lalo po dito sa aming bayan. Dito po sa aming barangay ay nagbaha naman po yung ilog dyan, pero wala naman pong uh, naapektuhan. Uh, hindi naman pumunta dito sa kabahayan. Yung konting tubig is galing lang po yun sa tubig ulan. Ayan, sana ay maging maayos ulit ang mga buhay nila. Siguro mayroon naman akong viewers sigurong taga dyan sa ibang, sa mga lugar na yan na nakikita kong mga binabaha. Ngayon po, uh, gusto ko rin pong magpa-thank you doon po sa mga bumati kay Matmat kahapon, September five, doon sa post ko sa aking Facebook page. Eh, maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na din maisa-isa kasi wala naman akong ginawang listahan at baka may makaligtaan ako, nakakahiya naman po. Kaya sa lahat po ng bumati kay Matmat ay thank you so much po sa time na bigay po ninyo para ayan, batiin po yung aking anak. Thank you po and na-appreciate ko po yun. Ayan, mga plantito-plantita, syempre, bilang uh, plantita ninyo dito sa Bicol, <laughs> bilang plantita ninyo dito sa social media, <laughs> ayan, ay palibasa may garden po tayo, uh, may naikot-ikutan tayo, ay talaga pong hindi matatapos yung ating gawain, yung everyday routine ko po bilang plantita. Uh, ngayon po, napansin ko po, siyempre, uh, sa, di ba po, um, part by part po ng garden ko yung ginagawa kong pag-aayos, uh, pag ano, paglilinis. May mga part pa din na naiiwan and then May mga halaman na parang hindi ko pa rin maayos-ayos at may mga excess din na mga bagay-bagay na hindi dapat nakatambak na lang sa gilid kasi nagmumukha siyang maduming tingnan. Pero syempre bago po ako magpatuloy at uh, ipaliwanag kung ano na naman ba ang gusto kong uh, ipahiwatig at gawin ngayong araw na ito na gusto kong i-share sa inyo, uh, syempre, welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, M J Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. At yun nga po mga plantito-plantita, ito nga pong uh, latest video ko dito naman sa back kasi hindi naman pwedeng puro dito sa front ang ating ayos sa garden. Dito sa likod ko, ayan, sa likod po mismo nito. Ayan, likod ko na po yan sa may bayabas, ayan po. Ah, um, pag habang nagbibideo <laughs> ako dyan, di ba po nakita niyo may sako, buhangin kasi yun na sinerne na. Tapos may mga bato rin na sobra na nakatambak lang. At sabi ko, hindi pwedeng ganito na porket likod ito, uh, itambak na lang dyan. Naisip ko pong uh, ayusin at pakinabangan ay yung bato. Kasi ito naman idea ang naiisip ko na pinaisip sa akin ni God, na kumbaga pinasabong niya sa akin itong idea na ito. Ah, madali lang naman itong gawin. <laughs> Wala naman pong mahirap gawin dito sa aking garden. Kasi ito ay mga ay, basic, uh, basic po sa inyo ito. Ito ay uh, replaceable naman tong ganitong idea na gagawin ko, removable, adjustable. Madali lang, kaya kung kailangan mag-adjust ay hindi mahirapan ako mag-adjust. And then kung kailangan kong mag-remove or mag-add or magbawas is madaling gawin kasi konti lang talaga yung bato. Pero titingnan po natin kung, kung saan pa aabot ang bato na itong natitira dito at kung ano pa po ang pwedeng magawa nito dito sa aking garden. Para naman po ah, hindi maano sa matang tingnan na may mga tambak-tambak. At saka po, hindi ko po ah, alam kung ako lang po ba ang may ganitong kaisipan or may ganitong naiisip. Na minsan po, kahit tayo ay mga, mga halaman, <laughs> hindi ko po alam ha kung sa akin lang po or kay, kayo din po na nakakaisip ng ganito na may mga halaman po tayo sa garden natin na minsan nahirapan tayong hanapan ng posisyon or hanapan ng makakasama. Ito kasi halaman na ito, na gusto ko talaga po ito. Uh, gusto ko talaga siya. Wala naman akong pili sa halaman pag mga pang-arawan, yung talagang uh, pwede sa mga init. Ah, talagang gusto ko yan. Huwag lang yung mga halaman na hindi ayaw masyado sa init. Ah, kulang yung ano ko masyado sa kanila. Although gusto ko sila, pero hindi ko sila ganun ka-prioritize dito sa aking garden. Ngayon po, itong halaman na ito, nabili ko ito siguro twenty twenty-three. Ganyan po. Ah, tatlo ito.
Nabili ko po ito doon sa nablagan ko. <laughs> Nung mag, ano po ako, mag-renovate nitong garden ko dyan, dito, sa part na ito, uh, nawala na siya ng space. <laughs> Kumbaga nawala na siya ng uh, mapaglalagyan dito sa aking garden kung saan po siya maaangkop, kung saan siya babagay. Nilagay ko lang siya doon sa tabi, sa gilid, doon, sa pinakadulo na po. Sabi ko, hindi naman pwedeng ganito lang ito dito. Sabi ko, sayang naman, nasira na yung pot niya. Para kumbaga po, parang napabayaan talaga. Kumbaga, dahil hindi mo na masyadong uh, na priority. Inisip ko naman na bigyan po ng hustisya siya. Hustisya. <laughs> Grabe naman hustisya. Yung tawan, bigyan po ng importansya. Kaya ang ginawa ko na po, uh, pinalitan ko na ng pot. Yung mga dito lang naman pong pot sa akin, doon ko lang naman nilipat yung hindi pa naman basag. Nilipat ko muna siya doon at trinim ko na rin yung mga dahon-dahon ng mga naggaganon-ganon na mga sanga. At ito po yung naisip kong uh, maiayos din kasama itong uh, batong sobra dito na ayan, mapakinabangan ko din. Kayo rin po ba? Ganito rin po ba kayo? Minsan pag may mga plants kayo, ah, nahirapan din po kayong uh, ilagay kung saan ito mas bagay na mag-i-stand out. Kasi may mga halaman po talagang ang hirap niyang i- i-mix sa ibang plants. Yan, yan po yung ano ka lang sa obserbasyon ko dito sa aking garden. Pero ayan, syempre po, uh, bilang plantita ninyo dito sa online, dito sa Y T, lagi po akong ganito, uh, bago man po ako magtrabaho, kung ano ba ang gusto kong i- i-share po sa inyo ay nagkukwento talaga muna ako. Kasi kasama ko po kayo, kasama ko po kayo at nandiyan kayo. Ay, ayan, hindi man tayo nagkakahawakan physically, hindi man tayo nagkikita, nagkikita personally, pero lagi ko po talaga kayong nasa puso ko at kasakasama ko po sa bawat uh, content ko na ginagawa. Kaya po lagi akong nag, uh, nag-aano muna, yung nagbibigay ng ganitong kwento kung ano ba ang kahinatnanan at ano ba ang reason sa mga ginagawa ko. Ano ba yung ano purpose ko? Bakit ganito yung ginawa? Ano ba ang dahilan niya? Bakit may mga ganun? Kaya ganito ako lagi. Kasi aywan ko po. Basta gusto ko lang uh, detalyado sa inyo. Uh, ito naman ay para sa aking mga viewers na talagang uh, nakasubaybay lagi sa akin at kilalang kilala na ako <laughs> sa pag-garden. Uh, talagang laging nandyan, <laughs> kasama ko lagi. Uh, na talagang kabisado na ako. Kaya ito po yung ating gagawin ngayon. Na sana po ay maging maayos at mabigyan ko din ng dagdag pangganda dito sa likod. Although okay naman na, nalinis na, okay naman yung mga plants. Yung ma-improve pa po natin at ma-enhance pa yung mga halaman dito na hindi lang puro dito sa harap at doon sa likod ang ayos dito sa aking garden. Ayan, nasa five minutes na ito.
<laughs> Pero ayan, uh, mag-start na po tayo magtrabaho. Huwag po kayong mainip. Ayan, <laughs> salamat po sa hindi, hindi naiinip dyan at nakikinig sa akin. Ito na talaga si Plantita Joy. Ang tagal na po natin nagkasama. Ayan, ganito na talaga ang inyong plantita dito sa Y T. Kung baga, ito po mga plantito-plantita yung sobrang bato. Uh, inalis ko na po dito. Ayan. Kasi dyan po nakatambak. Ayan, kung makikita nyo po ay, ito lang. Uh, ganyan lang po siya karami. Hindi naman siya talaga as in super. Kumbaga, uh, pwede na rin, uh, pwede na rin natin, uh, pwede ko na rin siyang may ayos dito. Kasi dito lang siya nakatambak. Tapos dito yung <laughs> sako. Sabi ko parang naapi naman tong likod na to dito. Kaya ngayon po, uh, tingnan ko po kung ano po yung magagawa ko nito. Ayan, na para po maayos po dito. Para naman hindi lang doon sa may rubber garden set yung maayos, pati rin dito sa likod niya. Although nasa likod na talaga ito. Ayan, likod na talaga ito kasi doon po ay dirty kitchen. Kaya ito po yung ating uh, gagawin. Ito lang, ganito lang kadami yung bato. Pero hindi ko po ito isasuggest sa inyo <laughs> na gayahin niyo din po kasi hindi naman to siguro, aywan ko kung maganda yung <laughs> maging result nito. Pero tingnan natin kung uh, babagay ba siya dito, kung mai-improve ba niya dyan, mai-improve niya ba dyan, at uh, mapapaganda niya. Ang hirap kasi mag, ano din, uh, mag, mag-suggest akong, oy, uh, pwede niyo rin itong gawin. Kasi malay ko po kung hindi niyo naman po like yung way ng aking pag-ayos, yung pag-garden ko. <laughs> Ayan. Ito po ay sa akin lang. Ito kasi mga ginagawa ko. Ito lang naman yung mga uh, pag-ayos ng hindi na tayo gagastos. Kumbaga po, uh, para mga D I Y, papakinabangan ko po uh, yung mga bagay na nandito na hindi po siya magmukhang makalat at magipong organisado dito po sa aking garden, uh, sa harap man, kahit dito po sa likod. Ayan po. Umpisa na po natin mga plantito-plantita.
Ayan, nakapaglagay na po tayo ng first row. Ayan. Uh, kulang po at very ano lang siya. Ayan. Simple, pero tingnan nyo po nung nalagyan ng bato dito, medyo na-enhance po, uh, may ano na siya. Uh, nadagdagan ng ano siya, ng ganda na medyo na ano sila, uh, nalagyan ng bato. Pero uh, dahil mayroon pa po, uh, dagdagan pa po natin kung ano pang pwede pong uh, magawa po ditong ayos. Kumbaga, ayan po, bali, dalawa, dalawa muna siyang, ano, naghilira, and then itong sa side, pina, ano ko lang po, ayan, nakatayo lang po ng ganyan. Tapos, ayan, mayroon pa rin pong natitirang <laughs> konti. Tingnan pa natin. Ayan, wait po. Ito na po yung uh, naging details nung mga bato. Ayan, tulad po ng sinabi ko po doon sa unahan po ng video na Uh, adjustable, uh, madaling i-remove, uh, madaling alisin. <laughs> Ayan, i-remove nga po. Ayan. Pwede nga. Madali siyang alisin. Ayan, madali lang siyang i-adjust. Kasi maliban sa maliliit lang yung mga bato ay uh, nakaganyan. Ganyan lang po yung ano niya. Yung ginawa ko. Dalawang lines nito. At saka yung dito sa pinakalas. Ayan. Nakatayo na lang siya kasi maliliit naman na siya. Ah, eto po, ayan. Ito na lang yung ilalagay ko. And then, pagkatapos po nito ay i-finals ko na po ang magiging pong itsura po nito. Ito pong uh, ginagawa ko po. Ayan po, di ba po na kanina habang pinapakita ko po sa inyo unti-unti yung pag-aayos ko nitong konting bato. Pero tingnan nyo naman po, oh. Di ba po, mas ako makapal yung lines ng bato dito at mas naging pong attractive dito po sa mga plants na ito. At yung bato ko po dito na nakatambak lang dyan sa side ay uh, nabigyan niya ulit po ng uh, ganda din ito, itong mga plants na ito dito para mas lalo pong attractive. At ayan naman po, madali lang naman po itong alisin. <laughs> Ayan, kung gusto ko po siyang alisin, or kung gusto ko po siyang palitan, or kung gusto ko po siyang i-remove ng ibang ayos ay napakadali pong gawin. Ayan, nakita niyo naman po kung gaano <laughs> lang siya kabilis at kabasic gawin. At kitang-kita niyo naman po yung uh, ganda rin dito, kahit ganito lang to kasimple. Pero syempre, ilalagay ko na po yung uh, plants na sinasabi ko po sa inyo dito para mas lalo po niyong ma-appreciate itong aking uh, ginawa dito. At pag nakita nyo na rin po yung plants at saka ito, ipapakita ko na lang po sa inyo. Ayan, for finals na lang po. Ayan po mga plantito-plantita, natapos ko na po itong aking pag-aayos dito at eto nga po yung inad ko at sinabi ko po sa inyo na ah, nahirapan ako itong i-mix sa ibang plants ko kasi nakikita ko po sa ibang mga garden na nabablog ko, uh, usually minsan ito ay pinagsasama-sama at may mga shape po talaga ito. Kumbaga, mas nag-i-stand out po sila kung uh, sila-sila lang. Uh, kumbaga minsan Uh, nasa isa silang portion ng garden na puro sila yung tabi-tabi, uh, naka-shape sila ng pa-circle, pa-triangle, yung parang pa-Christmas tree, or minsan naman pa-oval. Ayan, depende po sa anong korte na gusto natin itong ma-shape. At doon po talaga lumalabas ang ganda nitong halaman po nito na forest tea or tsaang gubat. Kaya dito po sa akin, <laughs> nahirapan akong hanapan siya ng magandang spot sa kanila. Palibasa po ay may mga halaman na po ako dito sa aking garden, mga naka-direct ground na at malalago na. Kaya po uh, nahirapan akong uh, isiksik sila doon kasi gusto ko rin silang mag-stand out. Ito po kasi tingnan nyo po ngayon na uh, pinagsama-sama ko silang tatlo. Kahit tatlo lang po sila, ay ang ganda po nilang tingnan. Kahit po ay mga green lang, green lamang yung kanilang dahon at ganyan lamang po kaliit. Kaya ayan, may uh, mga basag naman ditong hollow block na tira <laughs> nung nagpagawa pa kami. Ang tagal na din yan. <laughs> Mabuti hindi pa as in na dudurog. Ayan. Uh, pinatong ko rin para mas naka-elevate at mas kita din. <laughs> At eto yung last kasi tatlo sila. Ayan po. Oh. Uh, ilayo-layo ko po. Ayan po oh. Tingnan nyo po nung nakalayo-layo na po yung uh, camera ko. Ayun nga po, malinis na po siyang tingnan at uh, talaga naman pong nabigyan po ng uh, importansya itong tatlong halaman kong nabili doon sa aking nablagan. At tama lang po yung medyo nakataas-taas sila para mas ma-enhance at lumitaw po yung ganda nitong uh, forest tea. Ayan. At para siyang hagdan-hagdan yung naging dating kasi yung taas ng plants nila sa likod, ayan yung mga colorful po na crouton. And then po sa pinaka-back niya ay yung Hawaiian tea plant, Red Sister Hawaiian tea plant, ayan po oh. At sa pinaka-center po niyan ay ito pong naka-insert na alocasia. At yung pinaka-back po niyan doon sa may rubber garden set, ayan po yung mga fern doon na medyo mahaba na po na <laughs> nakaganon na po doon sa may upuan. At dito sa pinaka-side niya ay ito pong uh, Hawaiian tea plant din na ibang variety. At mayroon po dito sa pinakakanto, ito nga pong foxtail palm. At dito rin po sa kabila ay mayroon din po nitong umbrella palm. Ayan, hindi lang match ang variety pero pareha sila may palm uh, kanto, kanto-kantuhan po. At ayan po, uh, mas na-enhance. Ayan, pinicturean ko, sinend ko sa asawa ko. Sabi niya, oh, ang ganda naman. Uh, pag sinasabi niya yun, as natutuwa ako at kahit paano ay nawawala yung pagod ko. Kasi sobrang niyang na-appreciate ang bawat ginagawa ko dito sa garden. At 'di ba po, nung wala pa ito, itong bato at saka itong halaman dyan, tama lang, tama lang, okay, malinis, kita yung mga ila-ilalim.
Uh, maganda yung halaman kasi mga direct ground at hiyang naman sila sa init kaya makulay. Pero ayan, mas lalong gumanda yung part dyan sa ganitong simpleng ayos ng bato na is naka-line lang. Ayan, tapos pagdating doon ay naka-korba ng ganito para uh, maganda yung ano niya, ayos niya. At ayan, yung final <laughs> outcome nitong mga bato na sobra dito at yung halaman na nahihirapan po akong hanapan ng uh, mapaglalagyan. Ayan mga plantito plantita, maraming salamat po ulit sa pagsama niyo po dito sa episode na to na ganito kasimpleng pag-aayos ko na naman dito sa aking garden na hindi lang doon sa harap ah, dapat maayos, pati din dito sa likod ay sinamahan niyo na naman po ako ulit. At salamat sa pakikinig. Yung parang yung nag-ikukwento <laughs> ako, parang nag-storytelling ako habang ako nagba-vlog para lang maparating ko po sa inyo ano yung uh, pinaka-point ng aking ginagawa. Ayan, maraming salamat po sa laging panuno, panunood, sa mga subscriber ko na nadagdag, sa lahat po ng mga viewers, sa mga nagko-comment, nagla-like and nag-share. Thank you so much po sa inyong lahat and God bless you all po.